Alam mo na may lakad ako ngayon eh. Eh, pinilit mo pa talaga eh, no?
Han, minsan na nga lang tayo makalabas eh. Hayaan mo na. Sa susunod, di ka na naman makakauwi.
Magandang araw po, sir, ma'am. Welcome to Angelitas Resto Bar and Cafe.
Hi, kamusta?
Okay lang naman po, ma'am. Ah, matagal-tagal na rin po simula nung huling balik niyo dito.
Saan kami pwede?
Dito po, sir. Ma'am, sunod po kayo sa akin.
Han, gusto kong bumalik doon sa dati natin pinupuntahan. Saan nga pala yun? Sa Puerto Verde? Yun. Alam mo, hindi ko makakalimutan lahat ng ginagawa natin doon. Sobrang saya. Tapos, sobrang lambing mo doon. Kaya, Han, ano ba? Nakikinig ka ba?
Ay, ako. Ano ba? Matagal pa ba? Punyeta, kanina pa kami rito.
Han, huminahon ka nga. Ba't ka ba nagmamadali? Wala pang limang minuto eh. Gusto mo, luto agad.
Ina naman kasi, nakakarindi ka na. Hindi pa nga tayo tapos dito, nagpaplano ka na agad ng kasunod.
Han, pasensya ka na. Naaalala ko lang kasi yung...
Yung ano? Yung dati na naman? Yung unang beses? Diyos ko, Ever. Napakababaw mo. Manahimik ka na nga. Kundi iiwan kita dito.
Raven. Raven. Are you okay?
Ma'am, nasaan po si sir?
Wala na, nasa sasakyan na. Tako, ang sabi ko, kung okay ka lang, pauwi na kasi kami. Pero babalik pa rin kami dito kasi ang sasarap ng mga foods niyo dito, wala pa rin pinagbago. Pero pasensya ka na sa asawa ko, ha.
Ah, opo, opo. Naku, eh, pasensya na po kayo, ma'am. Eh, medyo puyat po kasi ako kagabi. Ah, by the way, ma'am, nag-iingat po kayo.
Pasensya ka na. Una na ako.
Sige po, ingat po kayo, ma'am.
Salamat.
Good morning, sir. Welcome to Angelitas.
Babe, tanda mo ba yung sabi mo sa akin dati?
Mm.
Na malapit tayong magsama. Kailan yun? Tagal pa ba yun?
Huwag kang mag-alala, babe. Marami na ako inaayos. Siyempre, para pag mag-asawa na tayo, eh, mas mabibigyan kita ng magandang buhay.
Hmm, sweet naman ng babe ko. Pero, ang tagal na kasi. Sige ka. Pag ako nakuha ng iba, di mo na ako mabawi.
Sus, hindi mangyayari yun. Akin ka lang.
Akin, akin. Ni hindi mo nga ako madala sa bahay niyo eh. Paano ko makikilala yung pamilya mo na sooner magiging pamilya ko na rin?
Shh! Pasasaan ba at masosolo mo rin ako?
Hmm?
Uy, Raven. Ako, masyado ata ako napaaga. Sorry. Tatanong ko lang sana kung nakita mo yung...
Po? Opo, opo. Ah, andun po, andun.
Ha? Talaga? Nakita mo? Naku, buti na lang nakita mo yung hanky ko kasi akala ko nawala na eh. Regalo sa akin ng asawa ko yun eh.
Ah, yung hangki po, yung panyo. Eh, papacheck ko po dun sa loob, ma'am. Pasensya na po kayo, ma'am, ah. Ah, nagkamali po ako ng pagkakaintindi. Halika po, pasok po kayo.
Naku, salamat ha. Naku, akala ko nawala na.
Dito po tayo.
Sige, tara.
Sir, tubig po.
Salamat, tol. Okay ka lang ba?
Wala ka naman, sir.
Ang sabi ko, kung okay ka lang ba? Palagi akong nandito at ngayon ko lang napansin na parang pagod na pagod ka at ang dami mong iniisip.
Sir, bakit yung ibang lalaki, ganun na? Ang suswerte na nga nila sa mga asawa nila, nagagawa pa nilang lokohin. Yung mga babae naman, nagpapaloko.
Ang lalim nun ah. Ganito kasi yan. Hindi rin kasi natin hawak ang isip nila. Kahit lalaki tayo, may kanya-kanyang takbo ang isip natin at bukso ng damdamin. Pero minsan, syempre, kung alam mo na mali na, ikaw na yung gumawa ng paraan para itama ito.
Ah, eh, paano naman, sir, kung wala ka naman sa lugar para makialam?
Teka lang, akala ko naman sarili mo na yung tinutukoy mo eh. Eh kung gano'n eh, hayaan na lang natin yung mag-asawa na gumawa ng paraan sa problema nila. Tsaka lahat naman ng bagay na pag-uusapan.
Kung sa bagay. Pero, sige sir, maiwan muna kita. Pagka may kailangan ka, nasa loob lang ako ah. Tawagin mo na lang ako. Sige po.
So, hindi natin pag-uusapan ng maayos? One week lang yun, Jace. One week lang.
Yun nga eh. <laughs> One week. Doon ka na kaya tumira, gusto mo?
Eh, anong gagawin ko? Kailangan ako dun. Bakit pag ikaw?
Pag ako ano? Ano? Sabihin mo. Hindi ka aalis ever. Ha? Hindi ka aalis. Tandaan mo. Teka. Sinong kasama mo doon? Yung mga staff mo lalaki na mas bata? Ano, magiinuman kayo doon? Malandi ka talaga.
Jace, ano ba? Dahan-dahan ka, Jace, ah. Wala tayo sa bahay. Please lang.
O ay ano, nahihiya ka? Nahihiya kang marinig ng mga taong nandito na malandi ka? Na gusto mo lang humarot kaya ka aalis?
Jace, please enough.
Enough? Ulul! Hindi ka aalis ever. Tandaan mo, hindi ka aalis. Pag sinubukan mong gawin yung pinaplano mo, hihiwalayan na talaga kita.
Salamat, ah.
Ma'am, pasensya na po kayo ah. Pero minsan, kapag mabigat na at nakakapagod, okay lang po na magpahinga.
Buti ka pa. Nararamdaman mo yung nararamdaman ko.
Ah, wala po yun, ma'am. Sa tagal nyo na rin pong customer dito, halos nasaksihan ko na rin po lahat ng problema at achievements nyo. Kaya, ramdam ko po kayo. Ma'am, ah, maiwan ko po muna kayo. Magandang araw po. Tuloy po kayo. Magandang araw po, ma'am. Dito po tayo.
Thank you. Ano? Ano ba naman yan, babe? Sana sinabi mong hindi tuloy. Kung kailan ako nandito, tsaka ka magka-cancel. Naka naman ng tete. Tsaka, ano bang business trip yan? Pati ko alam. Hello?
Hay nako, isang lalaki ang nagpapaikot sa mga ulo ng mga to. Kupal eh. Ang akala mo naman, kagwapuhan. Hindi. Hindi pwedeng mangyari to. Kailangan niyang managot sa mga ginagawa niya. Hindi na ako papayag. Ay, ma'am, wait lang po.
Yes, Raven, may sasabihin ka ba? Nagbayad na ako.
Ah, hindi po yun, ma'am. May gusto lang po ako sanang sabihin sa inyo eh.
Sa akin? Sige, sige, ano yun?
Ah, kasi po, ma'am, yung...
Kuya, kuya!
Yung...
Pakikabit naman.
Raven, yung?
Yung kabit po andon. Ah, este, ma'am. Ah, ah, sige po, ma'am. Punta po ako dyan.
Raven, may sasabihin ka pa ba? Sabihin mo na kasi may lakad pa ako, may pupuntahan pa ako.
Ah, kasi po si sir... Ay, sir, ma- magandang araw po.
Kanina ka pa? Mm-hmm. Sabi ko naman sa'yo, hiwalayan mo na eh. Dito naman ako.
Akala ko, ako ang magbubunyag ng sikreto. Akala ko, si Sir J C lang ang may kasalanan. Pero ngayong nakita ko, tama nga. Mapaglaro talaga ang tadhana. Ang lalaking akala niya, siya lang ang manloloko. Niloloko rin pala ng babae niya.
Hello. Oo na, mahal. Pag nakahingi na ako kay Jace, ayos na yung mga plano natin. Punyeta kasi tong si Jace eh. Pakahirap hingan. Kamag-alala. Oo. Alam mo, malapit na ako mag-isip na may ibang kinakasama yun eh. Kabwisit eh.
At si Ma'am Everlove, akala mong mahina, akala mong walang laban, may tinatago rin palang sekreto. Hindi mo siya pwedeng husgaan agad. Baka nagawa niya lang yun dahil sa sakit na natanggap niya. Pero ewan ko, ang hirap ng magsalita. At yung lalaking palaging sumusulpot, hindi ko rin inaakala. Siya pala ang knight in shining armor. Handang damayan si Ma'am Everlove.
At ako, si Raven, staff lang na tahimik na nakatingin. Pero ngayong araw na to, na-realize ko, hindi lang pala pagkain ang pinapainit ng resto namin na ito. Pati mga sekreto, lumalabas din. Oo, Raven, tandaan mo, kahit gaano kaingay ang mga lalaki, huwag mong iisipin na mahina ang mga babae. Dahil minsan, sila ang may pinakamatinding laban sa buhay.